For today's video nga, ay bibilangin na namin kung magkano ba ang inabot ng ipon ng mga anak ko sa baon nila. Nakakatuwa lang isipin, yung mga anak mo sa murang edad ay marunong nang mag-ipon. Kaya halika, sabay-sabay nating alamin kung magkano ba ito. one hundred pesos nga pala ang baon nila a day. Yung dalawang anak ko lang na high school yun ha. Tapos binibigyan na rin namin sila ng pagkain. Wala naman silang gagastusin sa pamasahe kasi hatid sundo ko naman sila. Kaya ang turo namin sa kanila ay hanggat bata pa sila ay matuto na silang mag-ipon. Ako kasi nung high school ako, singkwenta lang ang baon ko. Tapos nilalakad ko pa yung school. Tapos magpapalibre pa yung jowa ko. Aba, wala nang matitira sa baon ko. Kaya di ako makaipon-ipon. Bilib lang ako sa mga anak ko kasi pa mismo yung nagsasabi sa akin na, pa, ma, mag-iipon ako. Para daw kung may kailangan silang bilhin sa sarili nila ay hindi na sila manghihingi sa amin ng mama nila. Bali, nag-start nga pala sila mag-ipon last last year pa. Pero at least, di ba, nakita nyo naman yung resulta kahit papaano. Ay talagang pag may gusto kang makamit sa buhay mo, paghirapan mo. Ayan guys, na nakakatuwa lang isipin na yung mga anak mo eh, natutong mag-ipon ah, dahil sa baon nila. So pag binibigyan namin sila ng baon na one hundred a day, ah, nag, ah, ano sila, nagsisaving sila dito ng pa forty forty, ah, twenty twenty, tapos ito na yung ipon nila sa baon nila. Ngayon, syempre, dahil nakaipon na sila, eh, bibili natin yan ng kanilang ano, gamit. Anak, ano bibilin mo na? Damit!
Make up!
Ay, make up!
Ten yan, Soy.
Magkano inabot?
Dami nilang naipon. Nasa eleven thousand seven hundred.
Ayun. Anong masasabi mo sa mga batang gustong mag-ipon ng baon?
Yan. Dapat gayahin niyo yung mga anak ko. Yan. Kasi ano, mas maganda yung bata pa lang kayo natututo na kayong mag, ano, ng mag-ipon.
Oh, yun lang guys. Oh, paalam. For today's video nga, ay bibilangin na namin kung magkano ba ang inabot ng ipon ng mga anak ko sa baon nila. Nakakatuwa lang isipin, yung mga anak mo sa murang edad ay marunong nang mag-ipon. Kaya halika, sabay-sabay nating alamin kung magkano ba ito. one hundred pesos nga pala ang baon nila a day. Yung dalawang anak ko lang na high school yun ha. Tapos binibigyan na rin namin sila ng pagkain. Wala naman silang gagastusin sa pamasahe kasi hatid sundo ko naman sila. Kaya ang turo namin sa kanila ay hanggat bata pa sila ay matuto na silang mag-ipon. Ako kasi nung high school ako, singkwenta lang ang baon ko. Tapos nilalakad ko pa yung school. Tapos magpapalibre pa yung jowa ko. Aba, wala nang matitira sa baon ko. Kaya di ako makaipon-ipon. Bilib lang ako sa mga anak ko kasi pa mismo yung nagsasabi sa akin na, pa, ma, mag-iipon ako. Para daw kung may kailangan silang bilhin sa sarili nila ay hindi na sila manghihingi sa amin ng mama nila. Bali, nag-start nga pala sila mag-ipon last last year pa. Pero at least, di ba, nakita nyo naman yung